Sinigawan at pinalayas ng pari ang mga nagtitinda ng palaspas sa isang simbahan sa Cainta, Rizal. Dumepensa naman ang pamunuan ng simbahan at meron din silang panawagan. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Doon kayo sa labas. Sa labas. Sa labas.
Mistulang pagsasadula ng isang tagpo sa Biblia ang eksenang nakunan ng video sa isang simbahan sa Cainta, Rizal kahapon. Nabalot ng tensyon ang dapat sanay banal na paggunita ng Palm Sunday o Linggo ng Palaspas matapos makasagutan ng pari ang ilang nagtitinda.
Amin ito, may karapatan kami. Doon kayo sa labas.
Sa video, itinataboy ng pari ang grupo ng babaeng yan na nagpumilit daw maglako ng palaspas sa loob ng simbahan kahit bawal.
Wala akong pakialam kung matagal na. Labas! Kanina ko pang umaga sinabi yan, wala dito sa loob.
Hindi rinig sa video pero tila nakiusap pa ang tindera. Si Father Alejandro Pestaño ang pari sa video. Siya ang kura paroko ng Saint Francis of Assisi Parish sa Cainta, Rizal. Pinuntahan namin ang simbahan para kunin ang panig ni Father pero wala siya pagdating namin. Isa sa mga staff ng parokya ang humarap sa amin. Giit niya, hindi nakunan sa video ang buong pangyayari. Bago ang insidente, maayos daw nilang pinakiusapan ang mga nagtitinda na huwag magbenta sa loob ng simbahan. Pero nagpumilit ang mga ito hanggang sa
Nagkaroon siya ng emosyon sa sarili niya. Ginawa niya yon. Dahilan din sa pagmumura ng kausap niya.
dito na raw tila hindi nakapagpigil si Father at nauwi sa bangayan ang sitwasyon.
Tao lang si Padre. Dahil nga doon sa Biblia, kung titignan natin, na ginawa ni Kristo, na tahanan ng, ang tahanan ng Diyos ay hindi pagmumulan ng kung anuman na bagay na ikakasama.
Umalis din kalaunan ang mga nagtitinda. Naiintindihan naman daw ng ilang parishioner kung bakit nagalit ang pari.
Siguro po na masyadong makulit yung mga tindera, kaya po nag nagalit si, si Father.
Matagal nang pinapalabas. Eh yung mga ano nagpipilit. Magagalit naman siyempre sa ginagawa nilang ganun.
Sa isang pahayag, nagsorry ang pamunuan ng simbahan sa mga nasaktan o nabahala sa insidente, lalo na't nangyari raw ito sa linggo ng palaspas. Panawagan nila, alamin sana ang buong konteksto at huwag agad humusga base lamang sa kumakalat na video. Bukas din daw ang parokya na makipag-ugnayan sa mga may hinanakit sa patakaran nito.
Sa kabila ng nangyari, umaasa ang Saint Francis of Assisi Parish dito sa Cainta, Rizal na gamitin ang Kwaresma sa pagninilay, panalangin at paghilom. Huwag daw sanang hayaan ng isang insidente na sumira sa diwa ng Semana Santa. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.